Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong mid-November bonus reading para po sa inyong problem solved and manifestations confirmed. So mga Pisces, today mag-manifest tayo para sa buhay mo. Okay? So let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, your current energy, the Justice card. Beautiful. In the area of what's blocking, ano yung humaharang sa manifestations mo, saka sa problema mo, you have the Queen of Pentacles. Interesting. In the area of what you need to do, you have the Page of Wands. In the area of what you need to focus on, you have the Five of Pentacles. In the area of what's coming in, you have, wow, Eight of Cups. Lovely. In the area of your divine messages, you have the Tower card. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, the Nine of Swords. Wow! Rinig ko, malulusaw ang problema. Matapos na ang alalahanin. Everything will be fine. Congrats po. In the area of your near future, you have the Page of Swords. Beautiful, beautiful. At ang missing puzzle piece po, kung ano yung kulang na kulang na kulang this time sa buhay mo para makuha na yung manifestations at talaga namang solve na solve na yung problema, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Pisces, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ko sa tuwing meron tayong free reading for Pisces dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po. <clears throat> So, at the background of your reading, the bottom energy, the Magician card. Okay, sabi ng spirit guides mo, napakaswerte mo today, manifestation reading ito, at lumabas ang manifestation card. So, ang sabi na yung spirit guides, you can make things happen. Okay, kayang-kaya mong gawin yung pangarap mo, yung goals mo, yung hinihiling mo, yung nilalakad mo, it will be in your favor. So, kung ano yung minamanifest mo this time, Pisces, i-continue mo lang i-manifest yan because it will come true para sa'yo. Pag po lumalabas si Magician card, ito rin ay nagsisilbing paalala sa'yo, Pisces, na ready-ready ka na. You have the enough tools, experiences, power, and ability para gawin or simulan or isabuhay yung mga balak mo. Magician card is calling for your action. Pagkilos, ready-ready ka na daw humakbang. Okay? Napakaganda ng yung background energy for mid-November. Mamaya ika-clarify pa natin to as we go along. At the center, you have the Justice card. This time, gusto mong magkaroon ng hustisya ang buhay mo. Because maraming parte ng buhay mo ang parang sabi mo unfair. Treatment ng magulang unfair, sa trabaho parang hindi patas ang turing sa'yo, sa negosyo parang feeling mo parang yung effort na binibigay mo hindi bumabalik kumbaga yung nilalaan mong effort, no?
And you feel like you're doing everything. And ngayon, hinihintay mo yung magandang resulta or magandang development sa isang bagay. Sabi mo, hihintayin ko to, I will make it happen, akin to, akin to, akin to. Ginagawa mo lahat na makakaya mo just to get what you want this time. Narinig ko dito, sabi ng iyong spirit guides, medyo maingat ka rin, no, sa bawat hakbang mo. Parang pinag-iisipan mo yung cause and effect or action and consequences, no? Parang sometimes ayaw mo sumugal, ayaw mo kumilos, ayaw mo humakbang because you're so fearful of failure. Na baka mali ang paang maitapak, baka mali ang desisyong maganap, no? Kaya parang nag-iingat ka, which is okay din naman. Naiintindihan naman kita, tama naman yan. Pero sa sobrang pag-iingat mo, parang baka mahirapan kang umandar, no? So, kailangan daw talaga may lakas ng loob ka, panindigan yung mga bagay na dapat panindigan. Kung marami kang agam-agam or takot sa isang bagay, pag-aralan mo. Narinig ko dito, mag-research ka, buhisiin mo, para meron kang armas na mga impormasyon na mapanghahawakan mo moving forward, okay? Clarify natin to. The Justice card. Siya nga pala, Pisces, since ito ay manifestation reading, pwede mong i-comment sa baba yung manifestations mo, okay? Gawin mong manifestation board yung aking comment section. Pag sinusulat kasi, natutupad ang mga manifestation. So, do it, do it. Huwag ka mahiyang mag-manifest sa baba so that it will come true, okay? Justice card, i-clarify natin for Pisces, you have the Two of Cups. Yes, wow. Two of Cups, kitang-kita ko rito sa mga ugnayan. Especially here, pag-angat mo, you have the Page of Swords. So, some of you, merong nilalakad, whether agreement, interview, negotiation, kontrata. Maaring kontrata din to. Pag-angat mo, kitang-kita ko parang nag-sign ka or you are about to enter a new opportunity, a new place, a new job offer, parang ganyan. So, kung ano man tong pag-uusap na ito or palitan ng kuro-kuro with someone, pwede rin pagbebenta. Halimbawa, nagbebenta ka ng lote, ng bahay. <coughs> Nagbebenta ka halimbawa ng property, no? Kailangan do dyan, Pisces, buhisiin mong mabuti, ha? Siguraduhin mong legit. Siguraduhin mong totoo yung iyong kinakausap. Pwede rin sa lover, kailangan daw talaga makita mo na I'm in the right place. I'm in the company of the right person. Parang ganun. So, make sure na lahat ay totoo, lahat ay legit, lahat ay meron kang panghahawakan para sa huli makuha mo pa rin yung good outcome. Okay?
Napaka-importante niyan. In your blockages, ano yung humaharang? You have hidden desires. Your deepest desires hold the seed of your potential, longing, passion fulfilled. Sabi rito, simulan mo na daw yakapin or isabuhay yung mga pangarap mo. Meron ka daw mga pangarap na iniisantabi para sa iba or sinasacrifice mo for the betterment of your family's life or for other people's lives. Sabi ng spirit guides mo na i-fulfill mo naman daw yung mga pangarap mo, yung para sa'yo, okay? Embrace the void. Yes, yung mga kinakatakot mo, yung mga bagay na wala ka, yung mga bagay na feeling mo empty ka, no? Panahon na para tanggapin yan na not everybody is perfect and you also have imperfections. And doon manggagaling yung lakas mo. Sabi mo, okay lang kahit wala ko niyan. Okay lang kahit kapos ako dito. Ang importante, I'm doing my best to better my life. Parang ganyan, okay? In your what's blocking? Ano yung humaharang kay Pisces sa kanyang manifestations and problem solved? Diskarte. Napakasimple nito. Diskarte and resourcefulness. This time around, Pisces, kayo po'y pinapayuhan na yung spirit guides. Kung meron kang nilalakad, meron kang mga pag-uusap, negotiation, or agreement with someone, or may amo ka, may boss ka, may supervisor ka, kung gusto mo talaga makuha yung amor ng taong yan or makuha sa kanya yung gusto mo, kailangan maparaan ka this time. Maghahanap ka ng kakaibang diskarte, ng kakaibang atake, kumbaga, so that the fortune or the abundance na gusto mo sa buhay mo ay makamit mo. So, narinig ko, wag mong tulugan, wag mong i-avoid, wag mong layuan, or some of you sa sobrang hiya o sobrang dismaya, parang humihina yung performance. Kailangan talaga consistent so that you can get the consistent outcome na gusto mo makuha. Panahon na daw para maging hands-on ka dyan, okay? Napaka-importante yan para sa'yo. The Queen of Pentacles. Oops, ang daming tumatapon. Not for us, not for us. Okay. Ulit natin, ulit. Queen of Pentacles being clarified by the Five of Wands. Yes. Masyadong magulo ang paligid, Pisces. Either napaka-chaotic ng mundo mo. Everybody is really after you, no? Marami ka sigurong kaagaw, kakompetensya, or napakagulo ng mga bagay na inaasikaso mo, hindi mo na alam kung anong dapat gawin. Narinig ko rin dito, baka may conflict ka with family, friends, family member, katrabaho, napaka-toxic siguro. Kaya parang nahihirapan ka mag-focus at this time. So ngayon naiintindihan ko na kung bakit blockages mo ito. Sabi ng yung spirit guides, tapangan ng sarili, Mag-focus sa mga importanteng bagay at huwag ka nang mag-dwell pa doon sa mga toxic people or toxic environment sa buhay mo. Yes, sometimes tayong mga tao, normal lang naman tayo, hindi tayo maaaring umiwas, di ba? For example, sa trabaho, napaka-toxic na mga workmates mo. Sometimes wala ka namang magagawa kundi pakisamahan sila, di ba? Kasi trabaho yan eh. Hindi ka naman basta-basta makakaalis dyan, di ba? So, now is the right time for you to pick what is your priority. Makipag-dwell sa mga yan o mag-focus na lang ako dito sa kapirahan ko, minding my own business. Narinig ko dito na huwag kang basta-basta mag-give up porke maraming mga humahadlang o humaharang. You can win this. Kayang-kaya mo tong lagpasan, kayang-kaya mo tong mapagtagumpayan. Kaya kailangan lang talaga focus ka sa importante, okay? In the area of what you need to do, you have the Page of Wands. Si Page of Wands, sinasabi na yung spirit guides, you need to embrace the opportunity. May dumarating na bago sa'yo. Maaring new opportunity, new sideline, new money, new person, no? O new industriya. Maaring ganyan. Na parang pagkakataon ito sa'yo para magkaroon ng bagong simula. Kaya parang sabi ng spirit guides mo, huwag mong katakutan, huwag kang umatras, harapin mo lang, itry mo lang para makita mo kung yan talaga yung para sa'yo. Page of Wands po is deliverer of good news. Dalawang card na nagsasabi na may hihintayin kang magandang balita this time. So, pag dumating yung magandang balita, maaaring yan ay parte ng minamanifest mo this time, yakapin mo. Ito ang nagbibigay sa'yo ng assurance na ready-ready ka na. Time na to take action and to make a move. Kapag dumating yung oportunidad na yan, i-embrace mo lang with open arms at gawin mo yung makakaya mo, huwag mong katakutan. See the full potential at maaring yan talaga yung kasagutan sa mga pinagdarasal mo or minamanifest mo. Okay? Clarify natin to. So, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading? Comment po kayo sa baba kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special reading for Pisces po. So, comment down below. Feel free po. Page of Wands. The Tower card, yes. If you want changes to happen, dalawang beses lumabas ang ating tower. So, sabi na yung spirit guides, may mga inevitable changes, kumbaga. At ito'y dapat maganap sa buhay mo. Yakapin mo lang because dito na yung chance mo eh. Kung may nagbabago, may tinatanggal, merong inire-arrange si God, ito yung great chance mo na magkaroon ng mga bagong bagay. So, huwag mong katakutan. Okay? So, nakita ko rito kung yayakapin mo itong bagong bagay, normal lang na may magbago. Kasi example, ha? Bigyan kita example.
Wala kang work today, biglang dumating yung trabaho sa call center. So, panggabi. So, of course, your routine will change. Your time, your body clock will change. Your routine and lifestyle will definitely change. So, yakapin mo lang daw yung pagbabagong dulot ng bagong opportunity. Sa simula lang naman yan mahirap eh. Pero pag totally niyakap mo, makikita mo yung potential niya papalapit sa mga minamanifest mo. So, simula lang yan. Everything will still fall into place. Kapag nagsettle down na ang lahat ng changes, makikita mo, ah, ito pala yung gusto sa aking ibigay ni God. Ah, ganito pala yung dapat kong gawin. So, naiintindihan mo na yung saysay ng mga pagbabago. Kasi nire-redirect ka ni God sa mga tamang pupuntahan mo. Okay? In the area of where you need to focus on, the Five of Pentacles. You need to focus on your strength, Pisces. Huwag mong bigyang buhay yung mga weaknesses mo. Halimbawa, mag-a-apply ka sa trabaho, lagi mo iniisip, ay, hindi ako makakapasa dyan kasi hindi naman ako college graduate. For sure, marami ako makakasama sa pila ng mga summa cum laude, mga galing sa big universities. Naku, hindi ako makakapasa dyan. Saka hindi ako magaling mag-English, wala akong magandang damit. So, lagi mo iniisip yung mga weaknesses mo na nagiging dahilan ng excuses mo. So, kung bibigyan mo daw ng buhay yung iyong mga kagalingan na parang, ah, okay lang, kahit hindi ako college graduate or hindi ako galing sa big university, marami naman akong past experiences. Kahit hindi ako perfect mag-English, at least kaya ko makipag-communicate, okay na yun. No? So, kung ano yung strength mo, kung ano yung kaya mo, yun ang gamitin mo in your advantage, papalapit sa iyong manifestation. You can make things happen, sabi ko nga sa inyo, di ba? Kaya mong gawing posible ang imposible. Kaya kung nahihirapan ka ngayon, Pisces, lagi kang manalig na gagaan pa ang lahat. Meron kang kayang gawin. You have the power, you have the ability to create your own future. Yung future na gusto mo. Kaya huwag kang makontentong gumagapang dyan, nahihirapan dyan. Ibangon mo ang sarili mo at abutin mo yung goal mo. Kahit mahirap, kahit nakakapagod, kahit nasukong-suko ka na, ikaw ang magbibigay sa sarili mo ng pintuang yan. Okay? So, napaka-importanteng message yan para sa inyo. The Five of tumalon dalawa, kunin natin. You have the Queen of Pentacles and the Page of Swords. Yes. Dalawang beses lumabas ang Page of Swords. Talagang kailangan mo daw talaga mag-research this time, Pisces. Kung gusto mong makawala sa struggles mo at magkaroon ng paglago sa iyong pera, sa iyong career, sa iyong negosyo, sa iyong mga ipon or panggastos, mag-aral ka daw ng mga posibilidad. For example, Balak mong magkaroon ng bagong negosyo. Sabi mo, kailangan ko nang tumulong sa partner ko kasi kapos yung pambayad namin sa mga bills. So, sabi mo, magtayo kaya ako ng milk tea shop. Sabi mo ganyan. Example lang to ha. So, may naiisip ka na na pwedeng pagkapirahan. So, yung pagkakapirahan na yan, aralin. Paano gumawa ng milk tea shop? Ano yung mga kailangang proseso? Paano buuin yung negosyo? So, lahat ay nadadaan sa pag-aaral. So, if you could just study hard para dyan sa gagawin mong yan, buhisiin mo, aralin mo, para yung sisimulan mong kaching-kaching ay lumago for you para makawala ka na sa struggling time na ito. Okay? Napaka-importante niyan. In your what's coming in, you have fellow travelers, support is all around you. Meron daw mga taong tutulong sa'yo, kaya huwag kang mag-alala. Kung iniisip mo na nakakapagod, nakakatakot, ako lang mag-isa dito, may tutulong sa'yo. Especially here with the Two of Cups. Someone you know, someone na talagang nakakaunawa sa'yo will be really your helping hand moving forward. Passion and pleasure, savor your life. Yes. Pag nakayod ka sa trabaho, nagpapakahirap ka, make time to have fun. Go out, dine out, enjoy your time with yourself para hindi ka maupos, hindi ka ma-burn out, hindi ka sobrang mapagod. Parang work hard, play hard tayo this time, okay? In your what's coming in, you have the Eight of Cups. Nakita ko rito meron ka ng bibitawan, meron ka ng iiwanan na bagay or tao or sitwasyon sa buhay mo na marirealize mo this time, Pisces, na hindi pala para sa akin. Para kang merong mababasag na ilusyon. Meron kang kasinungalingan na marirealize na, ay, peke pala yun. Ay, hindi pala yun totoo. For example, ay, hindi pala niya talaga ako mahal. Or ay, hindi pala para sa akin tong trabahong to. You are now ready to walk away from something and chase new things sa katuparan ng pangarap mo. So, unti-unti ka nang bibitaw sa isang endeavor na you realize it's not for you anymore. Yes, noon siguro, naging masaya ka dyan, minahal mo yan, or bumuo siya ng pagkatao at buhay mo. Pero ngayon, sa pagbabago ng buhay mo, nagbabago din yung feelings mo about something or someone. And ready ka nang bitawan sila kasi hindi na sila parte ng life mo moving forward. So, ganun lang din yun. So ngayon, sa buhay mo ngayon, Pisces, you need to ask yourself, ano ba yung mga bagay na dapat ko na ihinto? Mga relasyon na dapat ko na itigil because it's not working anymore? Para maging magaan at maganda at smooth sailing yung andar ng buhay mo moving forward, okay?
I-clarify natin yan. The Eight of Cups is being clarified by, yun, tumalon. The Ten of Cups. Yes, you are now actually wanting that genuine happiness. Gusto mo na ng totoong kaligayahan, satisfying na trabaho, or fulfillment of your dreams. Sabi mo, sawang-sawa ka na kakatiis, sawang-sawa ka na kakasacrifice, or sawang-sawa ka na sa mga kakarampot. Gusto mo nang maabot yung full potential ng mga meron ka. Ayaw mo na magtiis sa kapos eh. Dati, kinaya mo lang kasi sabi mo, ito yung meron eh. Pero ngayon parang sabi mo, ayaw ko nang manatili sa hindi ako masaya o sa hindi na fulfilling. You want to be happy again. You want to give your family the best life. And you want to have that fortune after difficulty. Kaya ngayon, you're making this grand gesture, grand move, paalis sa mga bagay na hindi na para sa'yo. And then embracing yung mga bagay naman na magbibigay sa'yo ng great, great fulfillment. So congrats po, congrats. I-like mo na to, i-claim mo na to because fortune after difficulty is definitely coming in para sa'yo. Okay? In your divine messages, meron po kayong be bold and make the first move. Yes, ito yon. With the Magician card, panahon na para kumilos sa katuparan ng iyong manifestations. You have your dreams need a practical plan. Yes. With the Nine of Pentacles, nasan yung kanina? Ito? The Queen of Pentacles rather. Kailangan talaga practical na kilos, resourcefulness, diskarte sa mga bagay na gusto mong maabot. Kailangan kayang abutin, kayang gawin, kayang i-maneuver today. Paunti-unting andar, dapat nakahanda yan. You don't need to jump. Halimbawa, meron kang balak gawin tapos nag-20 steps ka kaagad. Ang kailangan mo lang naman 1 and 2. So, para hindi ka mabigla, make a practical approach sa gagawin mo. Okay? In your divine messages, you have the Tower card. Tower card is telling you, wag mong kontrolin yung mga magaganap. Wag mong ikatakot yung mga pagbabago. Let things happen. Because ito ay divinely orchestrated event para sa'yo. Kung kailangan baguhin to, kung kailangan ilipat yung cabinet sa dulo, kung kailangan baguhin yung routine, kung kailangan mas magising ka ng maaga, no? So, yung mga maliliit na changes to the bigger changes, hayaan mo lang, daanan mo lang, i-accept mo lang because you will realize sooner than later na makakabuti ito para sa'yo. Okay? Clarify natin to. The Tower card is being clarified by the Four of Cups. Yes. Things are changing when it comes to the things na gusto mong maabot. Alam daw ng spirit guides mo na malungkot ka na, dismayado ka na, meron kang, abayan, pumiyok pa ako. <laughs> Meron kang mga <laughs> ginagawa. Nagdadalaga lang po. So, meron kang ginagawa this time na para bagang sabi mo, pagod na ako. Dismayadong dismayado ka na kasi walang nangyayaring pagbabago or walang good outcome from your hard work. Kunyari, parang Lahat na ginawa mo pero ganun pa rin. Paulit-ulit pa rin, walang resulta. Pero boom! With the Tower card here, sabi rito, things are changing. So asahan mo, you are growing closer no sa mga bagay na gusto mong maganap. Sa mga bagay na gusto mong makuha. So, may pagbabago nangyayari. So asahan mo, may darating sa'yo na new opportunity, new blessing, kaya actionan. Ha? Maging active player ka. Huwag ka masyadong, ay ayoko po, ay ayoko niya, ay ayoko po. Sa iba na lang, ay ayoko, tinatamad ako. Ay, hindi ako ready dyan. So, if you want to have something in your life, dapat ready kang baguhin yung mga bagay sa sarili mo para maabot mo siya, okay? In your fortune, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have key, successful outcome to your problems. Yes, matagumpay mo daw pong malalagpasan ang problema. Ito yun. Fortune after difficulty. And meron ka pang Nine of Swords, talaga namang lahat ng iniisip mong problema, anxiety, stress, pangamba, tapos na yan. You have shark, take care or there will be loss of material wealth. Sabi dito, pangalagaan mo ang pera mo, ang ipon mo, ang mga gamit mo. Hindi lahat yan ay binobroadcast sa ibang tao, kahit kaibigan mo pa yan. Hindi dapat lahat ng tao nakakaalam ng pera mo or finances mo, okay? Another message you have, cobweb protected from negative forces beyond your control. Yes, kahit may mga nagbabago sa buhay mo na hindi mo kayang kontrolin, protektado ka daw this time. I-claim mo na to. This is really something na dapat mo ipagpasalamat. Yes, you are protected with the changes. Money path, a path with money is waiting for you to find it. Yes. Wow, meron ka daw daan or meron ka daw oportunidad para sa isang bagong pagkakaperahan. So sabi ko nga sa inyo, i-embrace mo yung mga bagong bagay. Don't be afraid. Kasi magdudulot yan sa'yo ng kaching-kaching. O, di ba? In your fortune, you have the Nine of Swords. Napakaganda nito. Nine of Swords is telling you, malulusaw na yung pinoproblema mo. May sagot na, may solusyon na. Kaya huwag ka na mangamba dyan, huwag ka na umiyak dyan, huwag ka na malungkot dyan. May solusyon na yung problema mo. So ngayon, matulog ka. Some of you kasi walang tulog, hindi makapagpahinga, laging iniisip yung problema. Nasa fortune mo eh. So talagang may solusyon na yan. Okay na yan, okay? Sabi ng spirit guides mo, huwag mo masyadong dibdibin. Kayang-kaya mo yan. Yakang-yaka mo yan. Sisiw lang yan. Kung ano man yung problemang iniisip mo, there will be solution. There will be resources. And you will find the right diskarte para matapos lahat yan. Okay? The Nine of Swords. The Ace of Wands. Yes, yes, yes. Wow. There will be a spark of a new idea.
Ganun po ang Ace of Wands eh. Parang aha moment to eh. Parang light bulb moment. Makakaisip ka ng matinding, matinding, matinding solusyon or matinding diskarte para masolve yung problema mo. So don't fret. Huwag ka nang mangamba dyan. Huminga ka na. Relax, relax. Kung ano man yung mga kinakatakot mo at iniisip mo, makakakuha ka this time ng solusyon. So ang bala mo this time, Pisces, be confident in this solution. Try mo lang. Baka ito talaga yung para sa problemang ito. So, kung ngayon ay nag-iisip ka na parang paano to, paano to, paano to, biglang boom, aha, meron ka maiisip na solusyon para matapos na yan, okay? In the area of what's your near future, you have Page of Swords. May darating sa iyong magandang balita. Katuparan to ng manifestations mo. Chat, text, email, GC, antabayanan mo yan. Alam ko may hinihintay ka, Pisces, with these calls, with this information or good news. At alam ko na pag dumating yan, yan yung go signal para lumarga ka na, no? Para may hinihintay ka talaga, sabi mo, pag dumating tong impormasyon na to, lalarga na ako. So, it will happen. Congrats po. Kaya ngayon, dapat talaga alert ka, ready ready ka, para yakapin yan at aksyonan yan pag dumating na. Page of Swords. The Two of Wands, yes. Two of Wands here. You are now ready to move forward, no? Kaya ngayon pa lang, habang hinihintay natin tong magandang balitang ito, maupo ka muna, pag-isipan, ihanda ang plano, ilatag. Dapat crystal, crystal, crystal clear sa isip mo tong mga aksyon na ito. Nakita ko rito, ready ka na to make a big move, no? Ready ka nang sumugal, tumulay sa mga bagong bagay. Ayaw mo na mag-play safe, ayaw mo nang umikot-ikot lang dito sa comfort zone mo, and ready ready ka na lumaban sa mga bago. So congrats po. In the area of what's missing, ano yung kulang na kulang sa'yo, yung missing puzzle piece para masolve na yung problema mo at makuha yung manifestations mo? The High Priestess. Tiwala sa sarili. Alam ng yung High Priestess na marami kang questions, marami kang inhibitions, marami kang mga tanong, marami kang duda, marami kang iniisip na problema na very, very uncertain. But this time around, sa kabila ng mga kalabuan, sa kabila ng mga hindi sigurado, manalig ka sa sarili mo. Kumapit ka sa intuition mo, na dadalhin ka niyan sa tamang ruta, sa tamang sagot, sa tamang direksyon. Maiisip mo yan eh. Especially, alam mo yung mga success movies, yung mga, halimbawa, Pursuit of Happiness. Di ba doon si Will Smith? Hindi niya alam kung talaga matatanggap siya doon sa kumpanya, pero sinipagan niya. Nanalig siya na kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to, magagawa ko to. Boom! Nakuha niya yung trabaho. So parang ganun ka din. So kahit na hindi ka sure, kahit na parang alanganin pa yung sitwasyon, if you truly believe in yourself na kaya ko to, pag sumikapan ko to, maabot ko to, ma-manifest ko to, do it. You have the full potential. So create what you want to create. Go to the things that you want to go. Achieve your greatness. Achieve your happiness. Okay?
The High Priestess, clarify natin to. Sabi dito, huwag mo daw limitahan ang mundo mo. Marami ka pang pwedeng abutin, marami ka pang pwedeng kunin. So, gamitin mo yung full potential ng kakayanan mo in your advantage, okay? High Priestess, the Nine of Wands. Yes, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na. Sabi mo, God, try po ako ng try, paulit-ulit, nagsusumikap ako, kumakayod ako sa buhay, bakit hindi pa rin nagbabago ang buhay ko? Bakit hindi pa rin ako umaasenso? Bakit nandito pa rin ako? Pagod na pagod, kumakayod. Sabi na yung spirit guides, yes, marami kang questions, pero marami kang alinlangan, marami kang mga tanong sa buhay. Pero huwag kang sumuko. Don't give up on something that you know. Alam mo na ito yung para sa'yo. So huwag mong sukuan. Yun ang missing puzzle piece sa'yo. Strive hard, persevere, it will happen for you. You will manifest this, okay? Mapapasayo yung bagay na yan. Kaya huwag sukuan, huwag tigilan. Have faith that it will be yours, okay? So Pisces, yan po ang inyong manifestation reading. So manifestation dust po para sa inyo lahat, manifestation dusts. Pagkatapos ng reading na to, solve na yung problema, solve na yung minamanifest mo. Congrats, congrats, congrats po, Pisces. So, saan po kayo nakaresonate, Pisces, comment down below. Babasahin ko po ang inyong messages. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.